D-Fam! Alam nyo ba na may mga politiko sa Pilipinas na sobrang bata pa lang ay nakaupo na agad sa gobyerno? Ang ilan ay galing sa mga politicaldynasty. Ang iba naman nagsimula sa wala. Meron dito, 22 years old pa lang ay may posisyon na sa gobyerno.
Siyempre, batang-bata po.
Ano tingin nyo, D-Fam? Tama ba na ang mga sobrang bata pa ay pwede nang maging politiko? O kailangan muna nila ng experience para maging mabuting leader? Tara, kilalanin natin ang mga pinakabatang politiko dito sa Pilipinas.
That huge mountain.
Mr. D. At number 10, Sara Duterte. Naging mayor ng Davao City at the age of 32 years old. Si Sara or Inday Sara Duterte ang pinakabatang mayor ng Davao City noong 2010. Anak siya ng dating Pangulo, Rodrigo Duterte, pero pinatunayan ang sariling kakayahan. Siya ay naging Vice President ngayon ng Pilipinas. Siya rin ang kauna-unahang babaeng mayor ng Davao City. Wow! Kilala sa pagiging matapang at hands-on na leader, lalo na sa disaster preparedness. Fun fact lang, sumikat siya noong 2011 nang nag-viral siya matapos sampalin ang sheriff na hindi sumunod sa utos niya. Nagpakita lang siya ng kanyang Iron Fist. Hay, hay, hay! At number 9, Arjo Atayde, Congressman ng Quezon City. Si Arjo ay award-winning actor bago maging politiko. Nahalal siya bilang kongresista ng QC District 1 noong 2022 sa edad na 32 years old lang. Nagmula sa showbiz pero pinili ang public service. Nagsulong ng mga batas tungkol sa edukasyon at kalusugan. Aktibo din siyang tumutulong sa mga marginalized groups ng QC. Fun fact, anak siya ng aktres na si Sylvia Sanchez at asawa ni Maine Mendoza, isa sa iilang celebrity couples na parehong sikat sa entertainment at politika.
At number 8, Leren Mae Bautista. Siya ay dating mutya ng Pilipinas 2015, dating beauty queen, at naging konsehal ng Los Baños, Laguna noong 2022 sa edad na 29 years old. Nakatutok sa health programs at women empowerment. Naging aktibo din sa livelihood projects para sa kababaihan. Hands-on siya at dumadalo lagi sa barangay activities. Fun fact, mula sa pageantry hanggang public service, siya ang patunay na hindi lang pangganda, kundi pangserbisyo din. And shoutout nga pala kay Idol Ricci Rivero for 3! <laughs> At number 7, Vico Sotto. Siya ay anak ni Vic Sotto at Connie Reyes at nahalal bilang mayor ng Pasig City noong 2019 sa edad na 29 years old. Ang lupit nito, tinalo lang naman niya ang isang political power sa Pasig City. Siya ay political science graduate mula sa Ateneo at binasag ang 27 years na Eusebio Dynasty. Siya ay nagpasimula ng transparent governance at modernong healthcare system. Nakilala bilang modelo ng good governance sa bansa. Fun fact, tinawag siyang millennial mayor at isa sa pinaka-idol ng kabataang Pinoy pagdating sa politika. Sana all Pasig! At number 6, Imee Marcos. Siya ay naging governor ng Ilocos Norte noong 1983 sa edad na 29 years old. Anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at kapatid ni Bongbong Marcos. Nagpatupad ng mga programa para sa turismo at agrikultura. Sa pagkagobernador siya nagsimula ng political career bago maging kongresista at senador. Fun fact, isa siya sa pinakabatang naging provincial governor sa bansa noong martial law era. And at number 5, Sandro Marcos. Si Ferdinand Alexander Sandro Marcos, anak ng kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos Jr., ay nahalal bilang kongresista ng Ilocos Norte District 1 noong 2022 sa edad na 28 years old. Nagtapos siya sa University of London at Oxford Brookes University. Siya'y hinirang bilang Majority Floor Leader ng House of Representatives at pinakabatang nakaupo sa posisyong ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Galing naman nito. Ang kanyang focus? Digital innovation at economic reforms. Fun fact, siya ang millennial face ng Marcos political clan at mabilis na umangat sa isa sa pinakamakapangyarihang posisyon sa Kongreso. Number 4! Migz Villafuerte. Si Migz Villafuerte ay miyembro ng Dynasty sa Camarines Sur. Siya ay nahalal bilang governor ng CamSur noong 2013 sa edad na 24 years old lamang. Siya ang pinakabatang gobernador sa kasaysayan ng Pilipinas. Anak ni Luis Villafuerte Sr. na dating congressman at ngayon ay gobernador ulit. Nagpasigla daw di umano ng turismo ng CamSur, lalo na sa Caramoan Islands. Nagsulong din siya ng agri-support programs para sa mga magsasaka. Siya ay naging gobernador habang marami sa kanyang kabatch ay nasa college pa lang! And at number 3, Isko Moreno. Si Francisco Isko Moreno Domagoso ay nahalal bilang konsehal ng Maynila noong 1998 sa edad na 23 years old. Dating basurero sa Tondo bago sumikat bilang artista. Nakatatlong termino bilang konsehal, pagkatapos ay vice mayor at kalaunan ay naging mayor ng Maynila. Kilala sa pagiging strikto sa paglilinis ng lungsod at urban renewal projects. Si Yorme ay inspirasyon ng maraming Manileño. And at number 2, Joaquin JD Domagoso. Siya ay anak ni Mayor Isko Moreno at nahalal bilang konsehal ng Maynila ngayong 2025. Siya ay naging konsehal sa edad na 22 years old. Siya ang pinakabatang konsehal ng Maynila sa kanyang batch. Pangakong tututukan ang kabataan at sports development programs ng lungsod.
Nagsimula bilang modelo at artista bago pumasok sa public service. Fun fact lang, naging ama siya sa murang edad. Pinagsabay-sabay ang pagiging konsehal at pagiging family man. I see now. <laughs> And at number 1, very special, drumroll please, Emilio Aguinaldo, pinakaunang presidente ng Pilipinas. Siya ang pinaka-iconic sa lahat. Si Emilio Aguinaldo ay naging presidente ng unang republika ng Pilipinas noong 1899 sa edad na 28 years old. Leader ng Katipunan sa Cavite bago maging presidente. Siya ang nagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas noong June 12, 1898. Naging commander ng mga revolusyonaryo laban sa Kastila at Amerikano. Fun fact, siya ang pinakabatang head of state sa buong kasaysayan ng Pilipinas. So ayan, D-Fam! Mula sa 32 years old na mayor hanggang 22 years old na konsehal. Meron ba akong nakalimutan? I-comment nyo na kung sino sila! Tama nga, na kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero tama bang maging leader na sila sa napakamurang edad? Kaya kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng content, mag-like, mag-share, mag-subscribe at mag-comment kay Mr. D. Kasi masayang matuto! <laughs> The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day. See you, D-Fam!